Hey. Ano yung ano mo?
Stance ko, normal na lang pero pagka sumuntok, pa- parang madali kang bu- bumalik na umatras.
Ah. Ah.
Parang madali kang umatras. Kasi pagka sa peekaboo,
Sugod lang.
mahirap ka umatras, hindi ka pwedeng ano,
Ah.
hindi ka pwedeng lumingon.
Kumbaga pipitik ka tas atras ka konti, distansya.
Oo, parang ganun.
Hmm, ay parang na ng technique ni Lloyd. <laughs> Parang yan.
Eight na pala.
Hmm. May gagawin ba kayo niyan?
Wala naman. Sanay na ako mag-jogging. Men. Tutuloy ka ba sa ano? Sa yung palaro? Ay yung ano, yung, yung Bataan Leg.
Hmm.
May bayad ba five hundred?
Wala. Libre lang registration.
Sabi ng sabi naman ng kasama ko, yung mga free daw. Di ba kunyari paglabas, ubos, ah, ubos daw agad.
Oo, oh, mabilis kasing makatunog yung mga ano eh. <laughs> Yung mga gusto sumali. Pero pwede naman, tumakbo ka na lang dun kahit hindi ka na naka-register. Wala kang reward pero nakatakbo ka pa rin.
Kaso, wala kang reward. Ah, kaya pala maglaro na lang tayo, no?
Kung sakaling hindi tayo makapag ano.
Sige, sige. Mahirap yung kinanalo eh, no? Kaso walang premyo.
Oo. Oh. Teka, lumalapit sa amin. Teka, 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 teka. <laughs> Lumalapit sa amin.
Tubig, oh. Tama.
Ay, oo. Ayun, malapit na. Eight. Three, two, one, up!